Hello mga kakusina! Oh, ito na po yung tama talaga, Tamang Date sa paggawa ni Inday Jennifer sa pa-order. Ikaw ba naman, 5 box ito. Pero yung ano, yung isa't kalahati dito, yung pa-order lang yan. Pero ito talaga, di ba, nung nagkamali. Ay, kaya huwag kayo mag-alala kay bakit pareho. Tapos yung ano naman, yung pa ano lang niya, yung classic pandesal, pa libre, pa free. <laughs> Ay, Diyos ko, di ba? At least hindi nalugi si Inday Jennifer dito. Hindi pala. Yung sa calendar ko, ba sabi ko noon sa calendar daw, na book, hindi. Yung calendar ko tama. Kasi nga, for example, kung yung pa-order ng customer ko ay 18, for example, binubook ko siya ng 17. Parang paalala sa akin ba na may booking ako niyan, na i-ready, i-prepare kung ano mang i-prepare. So, ito na nga. Ang nasa utak ko, di ko alam kung bakit 17 talaga siya. 17 ang nasa utak ko sa calendar, eh, ano, sa calendar naman talaga 17 kasi for 18 nga na order na gagawin. Kasi nga, nagtanong pa nga ako niyan sa amo ko talaga. Kasi nga, kaya nga sabi ko parang mali talaga. Nung gumawa ako ng mali ba, sabi ko parang mali. Kasi nga, nagtanong talaga ako sa amo ko kung local ba siya. Kasi nga, itong amo ko kasi, kahit saan-saan napupunta, napupunta ng London, <laughs> nagpupunta ng Wales, nagpupunta ng Scotland, kaya yan. Pero mostly niya time niya na napupunta ngayon, parang Wales na kasi nga nung nag-ano siya ng weekend ba, ng isang weekend yun, nung isang week na yun, pero yung dalawang ang ginamit niya, tapos na-continue na for one week din na pa Wales Wales siya, yes. Ganyan po yung amo ko, kung saan-saan din napapadpad minsan. Pero ngayon, parang minsan-minsan na lang. So yun na nga. Kaya ko tinanong kasi nga, for delivery nga ito. Kaya tinanong ko yung amo ko kung lokal. Kasi nga, baka sabihin niya, bakit ikaw nagda-drive ka naman? Yes po. Nagda-drive po ako, kaya lang, tamad po ang person. Sorry naman. Tamad po ako mag-ano, lalo pat pag may nagbe-bake ako, tapos nasa bahay na. Parang ayaw ko na pong lumabas. Ganyan po si Inday Jennifer, di ba? At least, iwas po yan sa mga gastos-gastos na mapupunta na naman sa shop, di ba? Ito naman. Pero ito na nga, tama, buti na lang talaga. Naging tama na itong pinagagawa ni Inday Jennifer sa kanyang buhay, di ba? Ay, Diyos ko, nakakahinga din siya ng tama-tama. <laughs> Di ba na, naloka na naman si Inday Jennifer, no? So, ayun na nga, kaya thank you, thank you talaga.
Na nasold naman yun talaga yung tinapay ni Inday Jennifer, yung reduce ba, yung walang masyadong, well, parang meron naman konti siguro pang box, mga ganyan, o di ba, pang box lang yun. Pero yung pandikoko ko, binigay ko, eh, bibilhin din sana nung may-ari nito, bibilhin din. Kaya lang, maarte si Inday Jennifer, gusto niya fresh, o di ba? Kahit ano, pero na nakalimutan ko kasi nga sumakit talaga yung ulo ko, promise. Kahit pa nang after na nang nag-bake ako, kumain kaya ako, ang kinain ko talaga rice kasi sabi ko, kakain ako ng rice para hindi sasakit yung ulo ko. Ang ending, sumakit naman ang ulo ko. Kaya nakalimutan ko na lang din talaga mag-extra ng, pwede naman ako mag-extra talaga din ng pandikoko na, di ba? Kahit same price lang ng ginawa ko kung gusto ko talaga din ng fresh. Nawala na sa isip ko. O di ba, edi sana dagdag, kahit pa ganun, dagdag din na din sana yun kasi isahang gawa. O, di ba? Mukha talagang pera si Inday Jennifer. Nalugi na niya. <laughs> Nagmumukhang pera pa rin. Well, sino ba ang hindi mukhang pera dito? O, taas ang mga kilikili kung hindi kayo mukhang pera. Kasi ako, ay nako, ina-accept ko talagang mukhang pera si Inday Jennifer. Kaya todo kayod siya, todo kayod, todo kiyod. O, sa mga pinaggagawa niya. Dito naman, inano ko naman to kasi nga ilang araw pa, 18 pina-deliver, tapos sa 19 i-travel. Kasi nga malayo ang ano hinang tinapay na to eh, ita-travel ng <laughs> tinapay na to eh. Pero kamag-anak ang magbibitbit ba. Kaya inano ko na lang sa cling wrap kasi nga gusto ko nga fresh. Sabi ko nga sa inyo, di ba, kahit pa sabihin na aking customer na pipick upin nila kinabukasan, ayaw ko nga kasi nga feel ko nga bahaw na yung tinapay. Kaya inano ko na lang, kailangan yung binigay naman ng amo ko na cling wrap kasi nga yung malaking cling wrap ba, hindi naman siya masyadong madikit eh. Wala din naman ako magagawa kung anong gagawin ko doon. Kaya sorry na lang sa aking customer ano na nangyari doon sa cling wrap, cling wrap ko kung wala din naman ako yung proper na yung pahangin na, ay, ano ba tawag na yun eh? Yung parang ano ng buhok ba, pa, hair dryer. Di ba meron din, hindi naman hair dryer ang gagamitin, yung di ba meron yung parang didikit talaga yung plastic, ganon, parang ida-dry-dry mo, tapos i-ano mo, parang dikit na dikit yung pinangarap, di ba? Parang meron yan, pero wala naman kasi ako yan, hindi naman kasi ako nagtitinda talaga ng, anong tawag nito, yung, ano ba? Yung ipopostage ko ba na paganyan, pero itatry natin yan sa mga near future. Baka hopefully next year, di ba? Kung weekdays ba kasi kailangan talaga next day delivery pag postage. Itatry ko kung ano, kung bultuhan ba, tapos ano lang, pupunta lang sa Royal Mail kung magkano. We'll see pa lang kasi wala din naman ako mga box-box ng para pa ganyan. Tapos alam niyo naman yung presyo ko rin, parehong presyo lang din ng local. Eh di ba more trabaho pa yan pag ganyan. Tapos wala din namang masyadong kinikita. <laughs> So, yun lang naman ang chika ni Inday Jennifer. Salamat sa pagtanaw. Hanggang susunod, babush. Mama Chuchup mo, enjoy. Bye. Love you all.